Magandang araw na naman mga kabaryo at andito na naman po tayo sa ating Usapang Baboy. And ngayon po, samahan niyo ko sa pagbisita na naman sa regular na rin nating pinupuntahan na babuyan sa Tanauan City, Batangas, ang CKC Farm. And andito na nga po tayo sa CKC Farm. So ito po syempre ang kanilang gestating area na kung saan andito po ang kanilang mga buntis. So ito po yung mga DCM na gilts nila. Actually, sow na po pala kasi mga buntis na sila. Ano po?
Nice.
And then dito po, wala tayong masyadong laman. Pero may laman din po ito sa parte doon. And then syempre kasama din po natin si Mang Felix, ang makisig na farm manager ng CKC Farm. Ayan. Then ito naman po ang kanilang farrowing area na sisilipin din po natin.
Okay.
Tapak po muna tayo sa foot bath na meron dapat ang kada building. So meron po microban yan. Then ito naman po ang kanilang mga farrowing area. So ito po yung mga buntis nila, wala pang biik and siguro po malapit na manganak yung mga yan. Mapapansin po natin itong tolda sa tapat. Actually ito po ay ginagawa nilang kumot pag malamig. So ngayon po na medyo mainit pa, hindi pa nila ginagamit yan. Ayun, lalaki ng tiyan. So dito daw po sa farm, nitong mga huling buwan ay nakaranas ng matinding kakulangan sa tubig kaya pumangit ang kanilang mga production. So lahat po yun, biik, fattener, and mga breeders.
Oh no!
Okay, so meron po tayo dito mga medyo madudungis na biik at itong mga ito po siguro ay mga bagong kapon. Then ito naman po ay mga winalay. Ayan, so mukhang okay naman po ang timbang nila and hindi rin naman sila payat. Actually maganda po ang kanilang katawan pero dito po kasi sa CKC Farm, sanay po ako na malalaki talaga yung mga biik na winawalay nila. So ayan po. Pero siguro ito po ay medyo malaki na rin ang improvement kumpara do sa dati nga na nawalan sila ng tubig. So bagong kapon din po ito. Ayan, so ito po yung sanay ako makita ng mga biik, ganyan kalalaki. Then ito po, meron din tayo dito nagtatae. At ito'y galing dito sa kabilang kulungan. So ayan. At mukhang lahat po sila ay maliliit. So ang problema po siguro dito ay mismong nandito na sa ating inahin. Kaya check natin ang dede.
Ayan, medyo mukha pong may problema nga siya sa production ng gatas. Kaya lahat ng kanyang biik ay mapapayat at nagtatae. So siguro po ang magandang gawin ay magwalay na ng maagap sa ibang inahin and ilipat na itong mga biik na ito. Ayan, so meron din pong Apralite yung kanilang inuman na tubig pero hindi pa rin po makontrol. So siguro po talaga nasa inahin na yung problema.
Oh no!
Ayan, so ito po magagandang mga size ng iwinalay. And then dito po meron pa rin mga biik. And magaganda na rin po sila.
Good job!
Dito po sa kabila ay meron pang dalawang farrowing crates kaya silipin na rin po natin. Ayan, so magaganda po dito and ito po sila. Mga buntis pa po at wala pa silang mga biik. Then dito naman po, meron silang mga gilts pa dito. So replacement gilts po yung mga yan. And then dito naman po yung kanilang iba pang mga fatteners. So silipin din po natin. Ito daw mga kabaryo ang kanilang mga Mayborn na mga piglets. So ito daw po yung mga reject nila kasi 2 months na po mga ito pero ito pa lang po ang size. Dapat po sila ay nasa 20 kilos na. Okay. Then dito naman po ito yung mga April born nila. So mga 3 months na po ang edad ng mga ito. Mga nasa approximately 30 kilos na rin naman sila. Then ito na nga po yung kanilang mga replacement gilts. Ayan. So ito po mga ito ay galing ITCPH. Ano po? So muli po ang ITCPH, ito yung training center sa Lipa na naglalabas din po sila ng gilts. So ito po mga ito ay F1. Nilabas po ito ay biik pa. Kaya pwede rin po kayo magpa-reserve sa kanila. Okay, kung malapit po kayo sa ITCPH.
Okay.
Yan, so ito pa. Ito po mga ito ay by August ay mabubulugan na. Pero sa itsura po nila, mukhang ready na sila.
Nice.
Tuloy po natin ang pagtingin sa kanilang mga market pigs and ito nga po yung kanilang mga pambentang baboy at naka-reserve na po itong mga ito. So nasa more than 100 kilos na po ang timbang and pipikapin na po mamaya. Then ito na naman po ulit ang kanilang mga Mayborn na mga piglets and ito po ay inilipat dito ng 7/10. So ibig sabihin po, 2 buwan na po sila nung inilipat dito. Okay, ito po mga ito yung mga naapektuhan nga nung kakulangan ng tubig nung mga panahon na yon. Pero mukhang nakahabol na sila ng laki. Ano po? Pero yun nga, meron pa rin po tayo dito medyo maliliit and ini-expect po natin na kapag maliliit ang mga baboy na iwinalay ay nade-delay din talaga ang kanilang laki.
What?
Ngayon, i-discuss naman po natin mga kabaryo itong imahe na ito. Ano po? So meron po tayo dito makikita na chart and mga numbers na ito po ay galing sa mga monitoring na ginawa po natin noon sa UPLB sa mga market pigs na pinapalaki po natin noon. So dito po under sa groups, meron po tayong iba't ibang timbang na mga biik. And then meron po tayong day 28, day 58, day 88, day 118, and day 148. So yan po yung mga araw na tinitimbang natin yung mga biik hanggang sa sila po ay maging fatteners. So monthly po ginagawa natin yan hanggang sa sila ay umabot ng day 148 or yung kanilang ideal na market age. So dito po para mas mabilis ang discussion, ikumpara na lang po natin yung dalawang dulo. So doon po sa taas na 5 to 5.99 kilograms pagdating po ng day 148, ang timbang lang po niya ay 75 kilos. Samantalang doon naman po sa kabilang dulo na 8 to 8.99 kilograms na biik na winalay natin ay umabot naman ng 96 kilos sa day 148 or sa araw ng kanyang pagbebenta. So base po dito, makikita po natin ang kahalagahan ng magandang timbang sa pagwawalay ng ating mga biik at ito po ay may direktang impact sa magiging growing performance nila pagdating nila ng starter, grower, and finisher. Kaya po importante na tutukan natin ang timbang ng ating mga biik na iwinawalay. So siguraduhin po natin na nakukuha sila ng magandang nutrisyon galing sa inahin, galing sa tubig, milk replacer, and sa ating early wean immunobooster. So that maiwalay natin sila na maganda. Para sigurado rin po tayo na mabibigat sila pagdating po ng kanilang araw ng bentahan. Ngayon po, kung nabansot naman ang ating mga biik pagdating po ng pagwawalay, so either ito po ay magaan pagdating ng araw ng pagbebenta o kaya naman po ay ide-delay natin ang kanilang araw ng pagbebenta para makahabol pa sila ng laki. Ngayon, aside po sa pwedeng maapektuhan ang ating kita, ano pa ang ibang impact nito sa ating babuyan? Ang ating po mga market pigs, usually bago po natin sila maibenta, ay inaalagaan muna natin ng isang buwan sa farrowing pen kung saan sumususo pa sila sa kanilang inahin. And then ililipat natin sila sa kanilang nursery pen ng isang buwan din bago natin sila ibaba sa kanilang growing pen na tumatagal depende kung gaano sila kabilis lumalaki. At kapag na-reach na nila yung target natin na market weight, ibebenta na po natin sila. Ngayon, tingnan naman po natin ang kaibahan ng dami ng kulungan sa dalawang farms na yung isa ay nag-aalaga lang ng 5 months bago maibenta Samantalang yung isa naman ay 6 months bago maibenta. Ano po? So sabihin po natin na pareha silang may 10 sow level. And para po doon sa 5 months lang ang kinakailangan bago nila maibenta yung kanilang mga fatteners, ang kinakailangan po nilang kulungan ay 3 farrowing pens, 3 nursery pens, and 6 na growing pens. Samantalang dun sa isa namang farm na kinakailangan ng 6 na buwan bago niya maibenta yung kanyang mga fatteners, nangangailangan po ito ng 3 farrowing pens, 3 nursery pens, pero 8 growing pens. So mas nangangailangan siya ng 2 pang extra na growing pens dahil nga po mas matagal niyang inaalagaan yung kanyang mga fatteners bago niya maibenta. So dito po kailangan pa nating mag-invest ng additional na 2 kulungan.
At kapag hindi po natin pinrovide yung additional na mga kulungan ay posible pong maipit ang ating pig flow at posible pong magkulang ang kulungan ng ating mga alaga.
Ayan, so balik po tayo dito. Muli po ang mga ito ay 2 months and sa 2 months po dapat ang mga ito ay tumitimbang na ng around 20 kilos. Yung iba po ay more than 20 kilos naman pero yung iba nga po ay hindi pa umaabot. So ito po siguro ay epekto pa rin nung kawalan ng tubig dito sa farm nitong mga nakaraang buwan. Pero ang maganda naman po ay mukha naman silang healthy and masisigla. Ayan, so lipat po tayo dito sa kabila.
So dito naman po meron pa tayo ditong extra building para sa ating mga fatteners.
So sisilipin din po natin yan. Ang mga nandito po ay medyo malalaki na. Okay, so ito po yan. Medyo malalaki rin po yung kulungan dito. Okay, so ito na po sila and ito po mga ito ay dumating ng 5:15 dito sa kulungan. At ngayon nga po ay July, so 4 months na po ito mga ito. Ayan, so mukha naman po silang 4 months or lampas pa. Okay, medyo malalaki na rin po. Siguro ang timbang nito mga ito ay meron na pumapalo na mga 80 kilos. Dito po kasi sa farm, ang target din po nila ay tumimbang ng 90 to 100 kilos ang mga 5 months nila na fatteners.
Wow!
Ayan, so ito po malalaki na rin. And ito po ay almost 4 months na rin ang edad. Okay, so meron pa po silang 1 month para papaluin na 100 kilos yung mga yan. And then ito po yung last. Ayan, mukhang medyo maliliit dito. At mukhang kinulang din sa tubig. Hindi po pampainom kundi pampaligo. Pero dito po sa tatlong kulungan, ito yung pinakabata. So mga 3 buwan at kalahati pa lang po ang edad ng mga ito.
Ngayon po, i-share ko na rin yung kanilang feeding program dito sa farm. So sabi po ni Sir Kenneth na owner ng CKC Farm, ang bawat isang baboy daw po or fattener nila ay nag-allocate siya ng isang Early Win Super Start, isang Pigrolac Starter, and then dalawang Pigrolac Grower. So hindi na po siya nagfi-finisher. And minsan po kapag kulang pa rin sa timbang ay nagdadagdag pa siya ng grower feeds. Okay? So ang target po niya muli ay 5 months from birth, tumitimbang na dapat ang kanya mga pambentang baboy ng 90 to 100 kilos bago po niya maibenta. And yan po muna ang video natin ngayon and hopefully po ay kinapulutan natin ito ulit ng aral. So ngayon po, syempre, shoutout na sa ating mga kabaryo. Kaya pagbati po kay Ma'am Maida Obilio from La Union, Sir Don Wesley Manalo from Quezon, Sir Ryan Umandap, and sa isa po nating kasamahan sa Samar, ang makisig, masipag at poging-pogi na si Sir Fabula Elmer. Okay, salamat po sa panonood and sa lahat po ng ating mga kabaryo, maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel and mag-iingat po tayo palagi.
Baboy!
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.